Yun guys. <laughs> Yan guys, may nangingitlog na naman tayong manok. Tingnan natin. Kaya kailangan matapos ko na yung kulungan ko eh. Nagkalat na kasi mga manok eh. Nawawala yung iba, iba kinakain ng pusa. Kaya kailangan matapos. Hindi ko nga lang matapos dahil may pasok ako sa trabaho. Kaya nagagawa ko lang pag walang pasok. Ganun lang. Ito ba isa, may bagong itlog na naman. Diba? Nakita natin dito. Oh, ito pa rin dalawa eh. Okay, kailan mamimisa yung mga itlog nyo? Ayan pa iba ko. Malaki na yung iba nasa labas. Nagkalat. Ayun, isang itlog na naman. May nangingitlog na naman dito sa apartment. Ito pa isa. Ay, may patay na sisiw. Ito yung mga dinadaanan ng pusa, oh. Kawawa naman din nakarami manok ko. Tinitira ng mga pusa. May namatay na naman. Yeah. May ginagawa kong kulungan eh. Yan. Medyo malaki-laki na yan. Baka sa linggo magawa ko na pag di busy. Kailangan matapos ito kulungan na to. Tapos sa likod gagawa rin tayo. Huwag muna kayo mamimisa ah. Hindi pa tapos yung kulungan. Ito.